Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasong isinampa na cyber libel ni Bea Alonzo laban sa co-hosts na si Ogie Diaz. Ayon sa balita, Ogie Diaz, co-hosts na naghain ng counter-affidavit sa cyber libel complaint ni Bea Alonzo. Naghain ng kanyang counter-affidavit ang talent manager at showbiz writer na si Ogie Diaz bilang sagot sa cyber libel complaint na inihain ng aktres na si Bea Alonzo laban sa kanya at sa kanyang mga co-host sa kanyang online show. Personal na nagtungo sa Quezon City Prosecutor's Office ang showbiz personality para isumite ang legal na dokumento sa ilalim ng panunumpa. Kung maaalala, noong May two, twenty twenty-four nagsampa ng reklamo si Bea laban kay Ogie, showbiz insider Cristy Fermin, at sa kani-kanilang co-hosts. Si Ogie ay may showbiz update vlog sa YouTube habang ang show ni Cristy ay Showbiz Now Na. Kasama ang kanilang legal counsel sa pamumuno ni Attorney sina Reggie Tongol, Ogie Diaz kasama ang kanyang mga co-hosts sa Showbiz Update Live, na sina Loy Villarama at Rena Luwalhati ay naghain ng kanilang mga counter-affidavit bago imbestigahan ni Prosecutor Edward Sejo noong Martes. Ito ang kanilang tugon sa cyber libel complaint ni Bea Alonzo. Prescribed na yung posting na nilagay nila sa complaint affidavit nila. November twenty twenty-two pa, one year lang kasi ang prescriptive period ng cyber libel. Ang pangalawa naming sinabi namin doon na wala namang sinabi yung client namin na si Ogie Diaz at yung mga co-hosts, o kung may sinabi man yung mga co-hosts niya, ito ay nakapaloob pa rin sa fair comment doctrine na pinprotektahan ng ating Korte Suprema about matters of public interest katulad na lang ng buhay at trabahong ginagawa ng complainant, said Tongol. Matatandaan na iniyakan ni Bea ang di umano'y malicious at damaging statements ng dalawang showbiz insider sa kanilang mga palabas. Dati, ibinahagi ni Ogie Diaz ang kanyang pahayag sa legal battle na sinimulan ni Bea Alonzo.
Aniya, nirerespeto niya ang desisyon ng aktres dahil karapatan niyang magsampa ng kaso. Idiniin din niya na wala siyang personal na galit kay Bea at hangad niya ang kaligayahan nito. Batay sa ulat, sinabi ng legal counsel ni Ogie na si Attorney binanggit ni Reggie Tongol na ang kanyang kliyente ay tinatawag ang nagrereklamo sa pamamagitan ng hindi malinaw na pagsasabi sa kanyang labing-anim na pahinang complaint affidavit ng mga partikular na individual na binago ang mga partikular na mapanirang pahayag na nagpapalabas na si Mister Diaz ang gumawa ng mga ito. Ipinunto din ng abogado na ang kampo ni Bea ay hindi nakapagpakita ng malinaw at kapani-paniwalang patunay ng actual malice, maging sa anyo ng reckless disregard for the truth, o ill motive. Aniya, legal requirement at standard ito dahil public figure si Bea. Tulad ng lagi naming hinihirit sa Ogie Diaz Showbiz Update, sila pa rin ang gusto naming magkatuluyan sa ending, ani Ogie, referring to Bea and her former fiancé, Dominic Roque. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.